Pinuna ni dating Presidential Advisor for Political Affairs na si Ronald Llamas ang tila pananahimik ni Vice President Sara Duterte sa panibagong harassment sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Politiko kay Llamas, sinabi nitong tila hindi masaya si Duterte sa naging bagsakan ng nawala nitong six hundred fifty million pesos na Confidential at Intelligence Fund para sa twenty twenty-four. Para sa dating opisyal, sana naging thankful man lang daw ang vice-presidente sa Philippine Coast Guard dahil magiging makabuluhan ang paglalaan nito. Ngayong araw kasi ay kinumpirma ng Kongreso na wala nang atrasan ang pagtanggal sa Confidential at Intelligence Fund ng mga civilian agencies para sa twenty twenty-four national budget kung saan kabilang dito ang Department of Education at Office of the Vice President na parehong hawak ni Inday Sara at inilipat sa mga ahensyang direktang tumutugon sa issue sa West Philippine Sea tulad ng P C G.
Tahimik siya eh. Mukhang uh, hindi hindi siya masaya dun sa pinuntahan ng kanyang intelligence at saka confidential fund. No? Di ba, Michael, Ina?
Oo.
No? Dapat sana eh uh, nag, nag uh, nagpasalamat man lang siya na maganda ang pagkagamit.
Mhm.